Patay ang isang taong gulang na bata nang maiwan sa duyan matapos masunog ang kanilang bahay. Ang hinihinalaang dahilan ng sunog, naiwanang kalan na nakasindi. May umaarangkadang balita sa FMR News Iligan correspondent Jam Nueva.
Hindi na nailigtas ng kanyang mga kapatid ang isang taong gulang na bata nang masunog ang kanilang bahay sa Iligan City pasado 1:00 ng hapon nitong Lunes. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang apoy nang mahulog mula sa mesa ang nakasinding butane stove. Naabot umano ito ng 2 taong gulang na kapatid ng biktima habang hinihintay ang 15 anyos nilang kuya. Lumabas ng bahay ang panganay para sana bumili ng itlog. Sumabog ang nakasinding kalan nang mahulog sa sahig. Mabilis na kumalat ang apoy sa bahay na gawa sa light materials. Nakalabas ang dalawang bata pero naiwan ang sanggol na mahimbing na natutulog sa duyan. Wala ang ina ng apat na bata nang mangyari ang insidente. Idineklarang fire out matapos ang mahigit 10 minuto.
Delikado po yung butane pag ginamit natin yan indoor kasi yung kanya nasa malapit sa apoy, pwede yang sasabog pag masyadong mainit. Yung butane, dinesign lang yan pa outdoor.
Agad namang nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan sa pamilya. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Mula sa Iligan City, Jam Nueva ng PRTV News. Nagseserbisyo para sa Pilipino.